Ako, nag-complain ako. Ako ang nag-seek ng fraud audit ng Iguig. May nawawalang twelve million o sinasabi nila. Okay? Binigay ko sa C O A yan. Tapos na ang fraud audit ng Iguig. Humingi ako ng kopya. Nilabas ko yan sa committee hearing. I hope by next week. Sabi ko, mabigyan ako. Ako mismo mag-file ako, no, ng kaso against sa, sa administrasyon ni Ferdy Trinidad o kung sino man, sino man ang kasangkot doon. Kasi sobrang tunog na sa loob eh, na yung accountant in oh, ina, winidraw pera nilagay sa personal account. Ito, never kong binanggit ito. Sinasabi ko ito sa C O A. Until now, kaya ko binabanggit kasi tapos na. It's a matter of time, magpa-file ako. Walang pagkakaiba nangyari dito sa Amulung. To the point pa na sinunog ang munisipyo.
Susunugin,
O susunugin. Imagine, para lang pagtakpan ang lahat na ito, iisipin mo, susunugin mo. That is the, the worst na mga pangyayari. Okay? Kaya tingnan nyo, tanong nyo si Ferdy Trinidad kung may truthfulness ba ito. Tanong nyo kung ano nangyari kasi binigyan na daw sila, no, ng ano ng findings ng C O A. Maswerte siya kung nakalusot siya. Pero demalas siya kung di niya napagtakpan ito, kung totoo. Okay? Kung totoo. O, another story ito, but then again, kaakibat nito yung overall na gusto mangyari ng ating presidente. May accountability. Yung pera ng bayan dapat nandyan. It's not only about infrastructure, but sa lahat kabuuan ng pondo. Okay? Hindi dahil vice-presidente ka, kaya mo nang gastusin ang confidential fund. Yan ang isa. Okay? Kaya binibigyan nila ng chance ang ating vice-presidente sumagot din. Okay? Bakit yung iba kinakasuhan at nadadaan sa korte? Kasi para mabigyan din sila ng tsansa.